Sanhi umano ng mga aksidente sa isang highway sa Urdaneta, Pangasinan ang mga punong nasa gitna ng kalsada. Hindi pinutol ng DPWH ang mga puno dahil may resolusyon laban dito ang Provincial Board. Balita hatid ni Oscar Oida.
Madilim at niwalang poste ng ilaw sa bahaging ito ng Manila North Road sa Barangay Catablan, Urdaneta, Pangasinan. Kaya kung di taga rito, hindi malayong mabulaga ka sa pagmamaneho ng mga naglalakihang puno na ito na nasa gitna ng isang lane ng highway. Tanging mga neon sticker lang tulad nito ang nagbibigay babala na naroroon ang mga puno. At kung hindi ka maingat at alisto, disgrasya ang posibleng abutin mo. Naging usap-usapan nga sa social media ang mga punong ito nang bumangga sa isang puno ng mangga ang isang kulay itim na kotse. Ang mga walang kamalay-malay na puno tuloy, nasisisi.
Dapat siguro putulin na ito. Kasi nakakaperwisyo naman doon sa daanan.
Palagi kasing may nadidisgrasya pag gabi. Tapos hindi nila nilalagyan ng warning device. Delikado talaga pag gabi. Kasi pag may overtake, hindi nila kasi yung
Delikado.
Delikado talaga.
Dati naman daw nasa gilid ng kalsada ang mga naglalakihang puno. Pero nang palawakin ang kalsada, naiwan ang mga puno sa gitna ng highway. Hindi pinutol ng DPWH ang mga puno dahil may resolusyon laban dito ang Provincial Board at may Temporary Environmental Protection Order din mula sa lokal na pamahalaan. Ang hiling ng DPWH na i-extend ang napaso nitong permit to cut sa mahigit 1,800 puno sa Manila North Road. Hindi pa rin daw inaaksyonan ng DENR. Sabi naman ng Provincial Environment and Natural Resources Office,
Hindi lang naman kasi si 50 yun eh, mahigit 100. So, siyempre magtataka na naman yung mga environmentalist kung bakit may cutting. So, we really have to abide with the process.
Giit ng mga environment groups, may sertipikasyon dapat na patay ang isang puno bago putulin. At kahit patay na, kailangan pa rin daw ng permit mula sa DENR bago ito putulin. Kung ang ilang driver ang tatanungin,
Hindi naman nakaka-istorbo yung puno. Nasa gilid na gilid na ho siya eh. Lagpas na ho siya sa widening eh. Mahirap umovertake pagka hindi kabisado yung daan at saka yung lugar.
Oscar Oida, GMA News.